Ref, di ba sabi ko nga sa'yo, wala akong makitang lamig. Okay, isang mga palatandaan, makikita mo yung regular siya nagde-defrost o tama yung ginagawa niyang pagde-defrost.
Sparky.
Mapapansin mo, halika tayo, hawakan mo, may tubig oh. Ayan. Mainit, mainit yung tubig, di ba? Itong tubig, ayan. Ibig sabihin,
Nandyan na yan kanina pa?
pag nagde-defrost siya, diyan napupunta yung tubig. Yung natutunaw na yelo doon sa taas. Dito yun maiipon. Palatandaan na normal niyang ginagawa yung pagde-defrost. Kasi kung walang tubig yan, ibig sabihin, kung hindi siya nagde-defrost, walang tubig yan.
Walang tubig.
Ibig sabihin, may problema yon kung hindi siya nagde-defrost. Pero nakita natin may tubig. So, ibig sabihin, palatandaan niya na nagde-defrost yung ref mo.
Normal.
Tama yung dapat niyang gawin, ginagawa niya ng tama. Tapos hawakan mo yung katawan ng ref, mainit. Mainit, di ba? Pati sa kabilang side niyan, mainit. Ibig sabihin, palatandaan niya na umaandar yung ref mo.
Gumagana.
Maganda yung lamig. So, sa ngayon, yun lang ang meron ba kayong ganitong iba na mas malaki?
Wala na. Itong ganyan.
Oh, yan. Ay, sobrang laki naman yan.
Hindi, para yan dito sa ano.
Oo, yun. Basta ang minimum, 750 to 1,000. Ha?
Mm.
Kung meron silang mapapwedeng ipalit dyan na mas malaki-laki, mas maganda yun. Hindi ko sinasabing hindi siya pwedeng gamitin. Kaya lang, sakto, halos saktuhan na lang yung allotted wattage na nire-required ng ref.
Pwede siya, pero
Ha?
sige.